Naiiyak ako. <laughs> Kasi po, si... <laughs> Naiiyak tuloy ako. Kasi po, nung nag-attend ako dito, sa kanya ako na-inspire. So, siya po yung kinikwento kong katulong ang background. High school graduate, tapos ang testimony niya, marami siyang sakit, gumaling siya sa lahat, tapos nakabili siya ng brand new Tucson. Eh, di ba may CPA license ako, tapos meron ako masteral degree, tapos high school graduate, katulong ang background na yung Tucson. Eh, gusto ko po talaga yung Tucson. Kahit wala pa akong kotse, tinitingnan ko na yung Hyundai Tucson. Sabi ko, katulong, may Tucson? <laughs> Sabi ko, kung kaya niyang katulong niyan, kaya ko din yan. Kaya po grabe talaga yung inspirasyon ko po sa kanya. Kaya ngayon, I'm so happy dahil nasa Lifestyles ako and dahil sa kwento niya yon, nabago yung buhay ko. Yan! Pakilala ka!
Good morning! Kinabahan tuloy ako. Thank you. <laughs> Ako po si Aurora Lapid, taga Norzagaray, Bulacan. Background ko, katulong. Dalawang beses ako nakatulong. Unang katulong ko, napagkamalan akong magnanakaw. O, di ba? <laughs> Mahaba yung buhok ko, ginupitan ng 7. <laughs> Kaya di ba mahirap ang katulong. Tapos, nagkatulong ulit ako. Tagatadtad ako ng karne, di ba, na-promote. <laughs> Kaya yung muscle ko po talagang malaki yung muscle ko talaga kasi yun lang alam kong trabaho. Pero malaki yung pangarap ko. Nakilala ko po yung Lifestyles nung time na yun, may sakit ako. High blood, diabetes, myoma, barado ugat sa puso, may goiter, may fatty liver, may sinus, may back pain. Sabi ko, okay na, na ano na ako na ano. Sabi ko, Lord, kung kukunin mo ako, okay na. Kaya lang, yung mga anak ko, kawawa naman. At ang kinakatakutan ko, pag namatay ako, yung asawa ko mag-aasawa ulit. <laughs> O, di ba? <laughs> Kaya nagpe-pray ako, nakilala ko yung Lifestyles. Nung nag-Lifestyles po ako, maraming nagsabi, na-scam yan, pyramiding yan, ang daming sinasabi. Kaya lang hindi ko maintindihan kasi hindi na naman ako nakapagtapos sa pag-aaral. <laughs> Kung ano yung sinasabi nila, hindi ko naintindihan. Pero nung gumaling ako sa product, sabi ko ito, dito siguro ako ginamit ng Panginoon. Kwinikwento ko lang yung sakit ko talaga. Maraming nagsasabi sa'yo na ganyan, kaya lang sabi ko hindi ko iniintindi kasi napatunayan ko sa sarili ko. Yung doktor mismo ang nag-stop ng gamot ko. Do, di ba? Tapos, yung mukha na to, medyo maganda na to. <laughs> Kasi dati ang tawag sa akin, walang pera, oreng. Di ba ang bantot? O, <laughs> nung nag-lifestyles ako, ma'am, aw, parang gusto ko to. <laughs> Alam niyo po, nakabili ako ng sasakyan, Tucson. Kaya mayroon na akong, alam ko na na mayroon na talaga kasi nangyari na sa buhay ko yun eh. Tucson, tapos yung van kanina, ginamit namin. Bahay, up and down, tapos yung insurance ko. Nakikita ko lang dito na mag-invest sa insurance. Mayroon na po akong insurance lahat. Kaya ang daming nangyari sa buhay. Tapos yung, sabi ko, hindi ko alam lahat dyan. Yung unang nag-share nga ako, hindi ko maintindihan. Basahin mo na nga yan. <laughs> Hindi ko maintindihan eh. Sabi ko, gamitin mo lang yung product, yung product ang magsasalita sa'yo. Yun lang yung ano ko, tas ginamit ako ng Panginoon. Ginaganon ko talaga. Sabi ko, kung ikaw yung nauna sa akin, siguro, i-ano mo din sa akin yung product na yan. Yun, si-share ko. Tapos nasabi ko pa doon sa may sakit sa puso, pag hindi gumaling, sabi ko, sa'yo na yung sasakyan ko. <laughs> Opo talaga.
Conviction ang tawag doon.
Opo, JMD. Kasi sabi ko, sa'yo na sasakyan ko pag hindi ka gumaling. Pero gumagaling talaga eh. O, di ba? Kaya nagpapasalamat ako sa lifestyle. Sabi ko, naaaral pala yan. Umaatin ako ng training, nagsusulat ako. Tapos, ano lang, ano pala yon yung ano mo sa puso mo, yung pagtulong sa kapwa mo. Yung tao mismong, yung natry ko din yung, ang dami ko na po natry dito, <laughs> promise. Hindi ko lang maikwento, pero talagang totoo po yung lifestyles.
Pero nung una, parang naiisip mo ba na ano lang, baka swertihin ako dito?
Nung una po na may sumasayaw dito, ayaw kong sayaw-sayaw. <laughs> Tapos yung pag sumasayaw, naiinis ako, no ba itong mga nakulto yata to? <laughs> Hindi, tapos pag may sayaw, takbo na ako sa CR kasi ayoko sumayaw. <laughs> Hindi ako marunong sumayaw.
Pero kanina, ang ganda na ng sayaw mo.
Dito ko po natutunan lahat po yun. Tsaka yung asawa ko ayaw niya. Pero sabi ko, eh paano kung namatay ako? Pag hindi ko ginawa yung lifestyle. So,
So marami ka ring na-experience na lotto ang tingin nila sa lifestyles.
opo. Mayroon yung, ang daming nagsasabi, mga hipag ko, <laughs> kapatid ko. Pero sabi ko, hindi mo nakita yung nakita ko, may ginto doon.
Na-scam to, scam.
<laughs> Yung intra may ginto, sabi ko. Tapos nagkamatayan na yung mga ano, nakakaaway. <laughs>
Kasi hindi sila naniwala sa'yo, di ba?
Opo. Kaya sabi ko, 14 years na iniinom ko yung product. Wala akong gamot kahit isa, Intra, Nutria, Fiber Life. At saka nakakapagsalita na ako dito, di ba? <laughs> Dati hindi. Yun lang po, salamat po.
Habang nagsasalita ka, Ate Au, nai-imagine ko marami na namang mag-GMD dahil sa testimony.
Yeah.
Na-inspire kayo?
Especially yung mga professional dyan. Alam ko, nacha-challenge kayo. Isa lang ang tandaan nyo. Alisin nyo na ang ego and pride nyo. <laughs> Kasi, ito nga eh, di ba? Katulong at yung background niya, napaka humble na background, pero may sariling van. May sariling two-story na bahay. Oh, sa kaka-ego and pride mo, wala ka pa ring bahay. <laughs> Thank you, Ate Au! Palakpakan naman natin si Ate Au.